Hi guys! Dinner time again! And tonight I am having, tada! Nilagang baka. Ito ay baka na buto-buto. Naggawa ako ng broth. So nilaga ko siya na nilaga, mga dalawang oras. Tapos tinanggal ko yung mga laman-laman. Kaya ngayon, nakainin ko laman with pechay. And the broth will be for my brekkie every morning. Yan, kasama ng repolyo. Yan.
Steak, veggie and chips.
Yan naman ang kanya. Walang kamatayang, walang kamatayang steak.
And a bit of sweet chili sauce.
Here we are, guys. Let's eat. As you can see, no rice. Hmm, sarap, lalo pa ngayon, malamig. Siyempre, binuksan na naman namin ang aming apa-apoy. Sobrang lamig. So, I have soy sauce with calamansi. Mm. Ayan, di na ako mag-rice kasi para maubos ko yung karne. Ako lang ang kakain. So, ito ay yung, ano, itinabas. <laughs> Hindi pinagtabasan. <laughs> Tinabas ko sa mga buto-buto. Malaman kasi, sabi ko sa kanya, bumili siya ng buto-buto at gagawa ako ng beef broth. Kasi yon maganda for, ano, source of uh, collagen. Yan, ang collagen daw ay nagpapatibay sa ating mga ugat-ugat, sa ating mga litid, sa ating mga soft bones. Yan. Mga linings, yan. Linings ng yung sa ovary, sa, sa matres, mga ganun-ganun. Mm. Collagen. Mm. Sarap lambot. Mm. Mm. Di ko na rin nag, di ko na rin nilagyan ng patatas, ng potatoes kasi pamparami pa yun eh.
We have potatoes in there.
Yeah, no, I did not put any because it'll be too much. So, tama na yung pechay. Yan. Kailangan, ang dami ng laman, buto-buto lang yun. Sabi ko sa kanya, piliin niya yung pinakamura. May sabihin, konti lang yung laman para ano. Tipid ba? Kasi gusto ko lang naman magsabaw. Wala daw, pare-pareho daw presyo. So, pinili niya yung malaman.
Mm. Sarap. Oh, okay lang. Mm. Yan, saktong-sakto. Dahon. Ito, malakas sa iron to. Yan, dahon-dahon. Green. Hmm? Green leafy vegetables. Rich in iron. Mm. Oh, done.
Mm. Finished, babe.
Mm. Every morning, yung beef broth na nakuha ko sa paglaga ng mga buto-buto, ay isang cup, isang tasa nun, nalagyan ko siya ng grated na ano, <laughs> cabbage. Cabbage. Tapos nilalaga ko siya ulit, pinapainit ko hanggang sa maluto yung cabbage. Yun ang, ay nilalagyan ko pala ng miso. Yan, may miso ako. Miso paste. Kasi ang miso ay ano daw, uh, fermented. So, maganda siyang ano, source ng prebiotics. Maganda sa guts, ang mga bituka. Mm, in digestive system. Mm. So, kung may mabibilang kayong miso dyan, magmiso kayo. Yung Yakult, yung Yakult, di ba, prebiotic yun? Prebiotic ba yan o probiotic? Magkaiba yata yung dalawang yun. Basta ganun. Kaya lang, medyo mahal na Yakult ngayon eh, no? Hmm. Mm. Mm.
Thank you, baby.
Welcome. Sarap. Mm. So kung tutuusin, ako ay nagdidildil lang ng ulam talaga. Walang, ano ba yun? Kasi walang rice, di ba? Pero okay naman siya. Mas mainam nga rin ganito kasi iwas na nga tayo sa carbs. Mm. Hanggat maiiwasan ang carbs, mag-iwas. Kasi may mga panahon naman talaga na hindi mo maiiwasan ang carbs. Kaya hayaan na natin yun sa panahon na ganun. Mm. Mm. Dahon lang tayo, dahon. Mm.
Sarap pala kahit ganito lang. Hmm. Makatipid pa kasi, di ba, mahal na nga ang baka. Pero kung buto-buto lang, siguro mas mura naman ang buto-buto. Dito nga ang tawag dito, sa buto-buto dito. Itong ginamit ko, dog bones. Para sa aso talaga. Mm-mm. Pagkain ng aso ang kinakain ko, guys. <laughs> Hmm. Di ba? Unahin ko ba ba ang aso? Ako muna. <laughs> Hmm. O saan makakatipid? Doon tayo. Hindi madali ang buhay na may sakit, may maintenance. At tayo rin ang mga may sakit. Huwag tayong pabigat sa mga tumutulong sa atin, sa pamilya natin. Iparamdam natin sa kanila na ano, hindi sila dapat nabibigatan sa pagtulong sa atin. Kasi ganun yun eh. Nung ako'y unang ginupit ko yung aking buhok, nung ako'y unang nagpa kalbo, hindi naman kalbong-kalbo, pero sagad talaga yung ano, gupit ko bago ako mag-treatment. Sabi nung isang bisita ko, meron daw siyang hipag na ang hipag niya ay may cancer. Sabi niya, ibang-iba daw ang pananaw ko sa kondisyon ko doon sa hipag niya. Minsan daw iniisip niya, kahit gusto niya bumisita, parang ayaw niya bumisita. Kasi pati siya, parang nadadala siya sa bigat ng problema ng tao. Yung bang ganun? Meron kasing ganun, nakakahawa kaya yun, nakaka-depress. Yung bang ganun, kapag puro negative kasi yung dating sa'yo bilang may sakit ng iyong kalagayan, nakakahawa yun. Pati yung mga kaibigan, kamag-anak natin, nahawa sila. Yung mga taong nakakausap mo, dumadalaw sa'yo. Kapag negatibo tayo, pati sila nagiging negatibo din. So, nabibigatan sila. So, pag uwi nila, sabihin na, naku, parang ano, ayoko nang bumisita ulit. Yung bang ganun? Kasi, yun nga, E buti sila, bibisita lang. Ay, paano yung mga kasama mo talaga sa bahay? Di ba? Kung ikaw negatibo ang tingin mo sa buhay. Pati sila, nabibigatan na nga sila tustusan yung pangangailangan mo. Tapos, bibigat pa yung, yung loob nila, kalooban nila dahil sa negatibo mong pananaw. So, tulungan natin sila. Let's think positive. Tayo ang may sakit, so tayo lang dapat ang nakakaramdam ng ano, ibig sabihin ko ba, dapat lang na tayo ay ang masaktan. Pero wag na natin idamay yung mga kaanak natin, mga kaibigan natin sa sakit natin. Kasi wala naman silang sakit eh. Nandyan sila para ano, i-ano tayo, palakasin. So, wag natin sila idamay sa pagkalugmok natin. Yun na lang ang magagawa natin. Pasalamat sa kanilang ano, pag-aruga, pagsustento, pagtulong sa atin. Hmm, sarap guys. Okay, so tapusin ko tong aking hapunan and I'll see you next time. Good night, God bless. Bye!